Kasi may mga kababaihan din talaga na nababalisa, napaparaning, hindi nila alam kung anong dapat nilang gagawin, naguguluhan sa mga partner nila. Kung ano ba yung mga pinapakita ng partner nila, kung totoo bang minamahal sila ng partner nila. Well, ito mga utol, ituturo ko sa inyo yung pinaka-best technique na dapat ninyong gagawin para mabalisa din kakaisip sa'yo yung partner mo. Kapag nababalisa ka sa ngayon, actually, alam mo po kung ano yung dapat mong gagawin para mabalisa din yung partner mo. Na which is, kailangan mong tignan kung ano yung gawain niya na kung bakit ka nababalisa. Na kung ano yung ginagawa niya, that's why nababalisa ka, is gagawin din natin sa kanya. Yes. Yun po yung tanging paraan para mabalisa din yung partner mo. 'Di ba? Kagaya neto, na kung hindi siya nagpaparamdam, binabaliwala ka. Yung tipong parang wala lang sa kanya yung relationship ninyo, na parang wala siyang pagkikare, 'di ba? Nababalisa ka. Pero ito ngayon, kapag siya po ay nagpaparamdam, kinakamusta ka is, then, mas nagiging kampante ka. Naiibsan yung pagkakabalisa mo. So ganun po yung gagawin natin. Babalik na rin natin utol or ibabalik natin sa kanya.